Magandang araw po mga uh, farmers, farmers and nagsubaybay sa ating channel. Magandang araw po. At sa ngayon po ay dito po tayo sa ating sitawan kasi maraming nagtatanong kung ano daw ang pang-spray natin, ano daw ang variety. So ngayon ay sasagutin ko yung mga tanong nyo. So magpipitas kami ngayon pero gagawa muna ako ng video para po masagot po ang mga katanungan nyo. Una po, yung variety na gamit natin ay ito po ay tinatawag na galante. Uh, puti siya at may medyo mahaba na sitaw mga idol. At saka about naman sa pag-i-spray nito mga idol ay ang sekreto natin kung paano tayo naka-stable sa uh, magandang quality ng ating sitaw. Isa po ang Agrimec. So ang gamitin natin para po sa dahon na kung alin ay mas uh, maganda ang dahon ng ating sitaw, mawala yung blight, isa po yung Agrimec. Kaya lang mga idol ay medyo mahal siya, pero uh, tested naman na maganda talaga ang Agrimec at uh, hindi ka talaga bibiguin sa Agrimec kung mag-i-spray ka nito. Halimbawa kung nagsimula yung mga uh, blight sa ating mga sitaw mga idol ay kailangan na mayroon tayong Agrimec. So preparado tayo sa uh, pang-spray. Number one yung Agrimec. Saka yung pang-spray natin na ginagamit natin regular, yung uh, gold, mas active din mga idol yung gold. Pwede din natin na interval natin yung gold sa lanit kung wala nang iba, pero uh, mas mabisa talaga na pang regular na gamitin natin yung uh, gold. Tapos kung mayroong blight mga idol, ang blight yung pinaka pinakamahirap na sugpuin sa sakit ng ating sitaw. So yun talaga ang solusyon ng blight ay Agrimec. So Agrimec yung i-spray natin. Uh, sabihin ko sa inyo kung ilan dapat ang i-spray natin sa isang uh, sa isang sixteen liters ng sprayer natin. Lagyan natin uh, twenty-five milliliters yung scoop, isang scoop noon. twenty-five ay yung laman ng scoop ay uh, naglalaman siya ng twenty-five milliliters. So sa isang uh, uh, sprayer yon na naglalaman ng tubig ng sixteen liters. Yun po ang application doon.
At saka kung saka natin gagamitin yung Agrimec kung uh, kinakailangan talaga. Huwag nating hayaan na uh, aatake yun, aatak ang blight sa sitaw natin. So yun ang pinakamahalaga mga idol, na magamit tayo ng uh, Agrimec. So medyo mahal ang Agrimec, kailang mabisa siya talaga. Kailangan kailangan mo talaga kung nagtatanim ka ng sitaw. So uh, maganda ang variety ng ganitong sitaw kaysa yung kulay green, yung green na green mga idol. Kasi yung green ay mabilis po malambot kapag pinitas mo na, no? Ito po ay tatagal talaga sa uh, market, itong galante, no? Galante. So uh, sa nagtatanong kung anong chemical na ginagamit na pang-spray at anong variety, ito na po ang kasagutan. Panoorin yung video na to kasi sinasabi ko na dito ang uh, parte po sa pang-spray at saka variety ng ating sitaw na tinatanim. Iba kasi ito mga idol kapag ito yung itanim natin na sitaw, uh, ikumpara doon sa uh, yung green. Mabilis yung tumubo, lumaki at uh, tumanda, at mabilis din ma uh, anong tawag dito, yung ano, yung kumbaga hindi na siya maano, hindi siya tatagal, kumbaga hindi siya tatagal sa market. Pag pinitas mo siya, automatic kailangan bilhin ng customer. Kasi kapag hindi binili ng customer, maabutan ng uh, uh, sunod na araw, sigurado po ay uh, kumbaga matutuyo siya, lalambot siya agad. Hindi katulad nito, kapag hindi to tugas, pag pitas natin, talagang uh, susurvive to hanggang tatlong araw. Ito uh, tatlong araw lang sa aking pagkakaalam. Pero sa mga taga-dispose nito, siguro kabisado nila kung ilang araw to susurvive. So makikita natin mga idol, yon ang sitaw natin, oh. So napakaganda yung ano sa sitaw natin, masyadong uh, uh, makinis yung balat ng ating sitaw. Yan, mahaba po yung mga idol. Yan. So sa yun nagtatanong sa akin na si ano si uh, Elvis, uh, kung hindi ako nagkakamali, Elvis uh, Yanson, uh, welcome po kayo dito sir kung gusto niyo gumala sa ating um, uh, munting ano gulayan. Kasi Mayroon kasi mga tao na gustong mag-observe. At the same time kami gusto din kami mag-observe sa ibang mga farmers para kung saan ay madagdagan din ang makuha nating ideya kung paano. Kasi hindi naman tayo uh, lahat tayo ay nangangailangan na madagdagan yung kaalaman natin tungkol sa pagtatanim ng gulay. Kasi hindi ba basta na mag-adapt, no? Kailangan nga uh, kukunin natin yung mga magandang pamaraan upang tayo ay mag-success. So yun lang po mga idol, at salamat sa inyong panahon sa pa panonood sa ating video. Uh, um, paki-share naman ang ating video mga idol. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para po na um, isa sa mga bagay na kailangan natin, no? And then paki-click na din ang notification bell para updated kayo sa bago nating i-upload na video kung saan ay pwedeng mag uh, makatulong sa inyo sa mga uh, gusto po matuto uh, tungkol po sa pagpa-farm. So sharing the ideas, uh, small ideas lang po ang masishare natin uh, according po sa ating kaalaman. Hindi po tayo nang dadaraya, no? Lahat po na mga nalaman namin o naobserbahan namin dito sa aming pagtatanim, i-share uh, through this video, um, through uh, uh, this channel na kung saan maka uh, makapagbigay sa inyo ng kunting kaalaman. Ayun lang po mga boss, uh, mga idol. Salamat sa inyong time at God bless sa inyong lahat.